Ano ba talaga ang Bataan Death March? At ano ba ang ginawa ng mga sundalong Hapon sa mga nahuli nila dito? Ang istorya sa isang yugto ng World War Two na kung tawagin ay Bataan Death March. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-click ang subscribe at bell notification button para updated kayo sa aming mga future uploads. So, let's go! Noong December eight, nineteen forty-one, ilang oras matapos atakihin ng mga Hapon ang Pearl Harbor, sila ay nagsimula ng opensiba nila sa Pilipinas. At ang focus nila ay kupkupin ang mga headquarters ng U S dito. Kaliwat kanan ang pagwawagi ng mga sundalong Hapon gamit ang kanilang mga eroplanong pandigma at walang magawa ang mga tropa ng Amerika at Pilipino laban dito. Ang mga sundalong Amerikano at Pilipino ay outnumbered ng napakaraming Hapon at sila pa ay may mga sakit na at kulang pa ang mga supplies. Hanggang sa nagsimula ang ground offensive ng Japan noong January seven, nineteen forty-two at dito nagsimula ang Battle of Bataan. Pinag-utos ni General MacArthur ang pag-atras at pagdepensa sa iba't ibang mga posisyon. Ngunit napansin ni President Roosevelt noong February twenty-eight na hindi nakapanapanalo ang labanang ito, kaya pinag-utos niya kay MacArthur na iwan ang mga tropa at ito ay mag-report na sa Australia. Siya ay pinalitan ni General Edward P. King, isang U S A F E commander, at sila noon ay may seventy to eighty thousand na American and Filipino soldiers. Sila ay patuloy na nakipaglaban hanggang sa noong April nine, nineteen forty-two, sila ay sumuko na kay Colonel Motoo Nakayama ng fourteenth Japanese Army. Ito ang pinakamalaking surrender ng U S Army na naitala sa history. Sa dami ng sumurrender na sundalo sa mga Hapon, kinakailangan silang ilipat ng lugar para di sila humadlang sa tangkang paglusob ng mga tropa ni Lieutenant General Masaharu Homma sa Corregidor. Ang problema ay wala silang sapat na sasakyan at truck para gawin ito, kaya nagsimula ang Bataan Death March. May tinatayang seventy to eighty thousand Filipino at American soldiers ang puwersa magmarcha mula Mariveles, Bataan hanggang Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Ito ay may tinatayang ninety-six point six to one hundred twelve kilometers ayon sa mga estimates. Ito ay tumagal ng anim na araw. Hiniling ni General Homma na ilipat ang mga sundalo ng mapayapa, ngunit may mga Hapon na sumuway dito dahil na din sa galit nila sa mga kalaban at sa hirap na pinagdaanan nila sa Battle of Bataan. Napakaraming pang-aabuso ang nangyari sa Bataan Death March. Ito ay ang mga sumusunod. Kapag ang sundalo ay nanghihina na at di na makapagpatuloy, sila ay binabaril hanggang sa mamatay. Sila ay walang sapat na pagkain at tubig. Sila din ay binibilad sa araw sa matagal na panahon ng walang helmet o takip sa ulo. Ito ay kung tawagin ay sun treatment. Ang sinong humingi ng tubig ay tiyak na papatayin. Sila din ay pinaupo sa tabi ng mga balon o kung saan may tubig at bawal ding uminom. Ang ibang mga namatay ay dinadaanan ng mga truck ang mga katawan habang ang ibang Hapon naman ay sinasakay sila. Sila ay tinatali sa leeg at ito naman ay nakatali sa likod ng jeep. Madalas silang hinahampas ng baril o pamalo at minsan naman ay sinasaksak ng bayoneta. Pinapalo naman ng mga helmet sa ulo ang mga sundalong nakasuot nito upang ito ay matanggal.
Makalipas ng limang araw na paglalakad, sila ay nakarating na sa isang train station sa San Fernando. Dito, sila ay inilulan sa mga tren o kung tawagin ay box cars. forty lang ang pwede magkasya rito, ngunit sinisiksik dito ang isang daang katao para silang mga sardinas. Lubhang napakainit noong mga panahon na yon at ang temperatura ay umaabot ng forty-three degrees Celsius. Sila ay dikit-dikit at di sila makaupo. Kapag sila naman ay nahihilo, di sila maaaring bumaksak. Kung kailangan nilang umihi o dumumi, gagawin na nila ito ng nakatayo sa kanilang kinalalagyan. Ito ay nagsimula ng umaga hanggang hapon at marami ang namatay dito. Lumala na din ang sakit ng mga sundalo tulad ng disenterya at bumilis ang pagkalat nito. Pagdating nila sa Capas Station, sila ay pinababa at muling pinaglakad ng may fourteen kilometers patungo sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Halos fifty-four thousand na sundalo ang nakarating sa Camp O'Donnell na nung simula sila ay may seventy to eighty thousand. Napakarami ang namatay. At kahit sila ay nakarating na sa kampo, marami pa rin ang nangamatay araw-araw dahil sa sakit at ito ay umabot sa halos isang daang katao. At sila ay inilibing ng mga Hapon. Iba-iba ang estimates ng mga nangamatay sa Bataan Death March at ang pagtaya ay may five thousand hanggang eighteen thousand na Pilipino at five hundred to six hundred fifty na Amerikano ang nangamatay sa Bataan Death March. Noong January twenty-seven, nineteen forty-four, inireport ng U S government sa Amerika ang tungkol sa brutal na pagtrato ng mga Hapon sa kanilang mga preso sa Bataan Death March. Ito din ay lumabas sa isang Life magazine article at ito ay nagdulot ng labis na galit sa mga tao. Para makounter itong propaganda, ipinalathala naman ng mga Hapon sa The Manila Times na ang mga preso ay trinatong maayos at ang kamatayan nila ay dahil sa pagmamatigas ng iba na ayaw sumurrender. Noong September two, nineteen forty-five, sumurrender na ang Hapon sa gera noong World War Two. Noong buwan ding iyon, si General Masaharu Homma ay inaresto ng Allied Forces at nilitis sa war crimes at inexecute ng firing squad noong April three, nineteen forty-six sa labas ng Maynila. Sa Japan naman, sila General Hideki Toho, Kenji Doihara, Seishiro Itagaki, Heitaro Kimura, Iwane Matsui, Akira Muto at Koki Hirota ay napatunayang nagkasala sa pagmamaltrato sa mga Amerikano at Filipinong P O W o Prisoners of War. At sila ay hinatulan ng kamatayan sa pagbitay sa Sugamo Prison sa Ikebukuro, Japan noong December twenty-three, nineteen forty-eight. Marami ang pinatayong mga monumento sa Amerika at Pilipinas para magbigay pugay sa mga presong nakasali sa Death March at sa kanilang kagitingan sa panahon ng digmaan. Mayroon ding mga matataas na opisyal ng Japan ang humingi ng apology sa mga biktima ng Bataan Death March. Ito ay isa sa malalagim na kabanata ng pait na pwedeng idulot ng digmaan na di natin pwedeng kalimutan. Sa tingin nyo, sapat na ba ang paghingi ng tawad ng mga Hapon sa nangyari sa Bataan Death March at ang pagbitay sa mga may sala dito?